Good morning, mga langga! Welcome back dito sa ating channel, Ate Ann VlogTV. Ayan, so don't forget to subscribe guys dito sa ating bagong channel. Ayan, so for today's video mga langga, mayroon akong ipapakita sa inyo, no? So last time, ito na yung nangyayari sa akin, no? Hindi ko alam kung bakit mga langga. So kung makapapansin nyo, mayroon akong opera dyan, no? Tinanggal yan. May bukol kasi yan dito mga langga, no? Nagkaroon ng bukol. So tinanggal siya. So dito din mga langga, ewan ko ba bakit sa leeg ko palagi. Ayan, so mayroon din dito, dalawa yan. Bukol, nagkabukol, tas nagkaroon ng, ano, namamaga siya. Then ito dito last time, na ano siya, no, natanggal lang siya kusa. Ito talagang pinatanggal namin. Ayan. So actually mga langga, ayan, may bumubukol dyan. Kasi nga, ito yung na-research ko mga langga, no, kulani, no. Ano na sa atin to ang kulani mga langga. Kumbaga, nandito na sa ating katawan yung kulani. Yun, di ba? So, kung mayroon lang siyang mga infection sa ating katawan, lumalaki yung kulani sa ating part na to. Dito mismo sa part ng leeg natin. Actually, buong part ng katawan natin mayroong mga kulani, mga langga. Pero, ang pinaka-sensitive kasi na part mga langga dito sa leeg kasi makitang-kita talaga mga langga pag once na bumukol yung ating kulani. So, nag-ano na naman ako mga langga, no? Nag-isip na naman ako na problema na naman ako mga langga. Kasi alam niyo kung bakit mga langga, ayaw na ayaw ko talaga mga langga nang <laughs> napupunta ako sa ospital, sa totoo lang, no? O, diba? Kasi mga langga, kumbaga, nagkakaroon ako ng phobia pag nasa ospital. Alam niyo ito, pinilit lang ako ng amo ko para tanggalin yung nana sa loob niya, yung bukol. <laughs> Sabi niya sa akin, no choice ka. Kailangan nating ano yan, ipatanggal. So natanggal yung ano nito mga langga, no? Saglit lang naman mga langga, talagang mabilis lang yung pagtanggal, diba? Pero ayaw na ayaw ko kasi mga langga ng mga doktor, no? Sa ospital. <laughs> Ito yung pinaka ano ko talaga mga langga, no, sa buhay ko, 'di ba? Yung magkaroon ako ng sakit, magkaroon ako ng mga kung ano-ano sa katawan ko, 'di ba? Tapos pupunta ako ng hospital. Ayan, pinakaayaw ko talaga yung mga langga. Bakit? Kasi nga kumbaga nagkakaroon ako ng phobia doon, no, na hospital yung nanay ko. Doon ko na ano sa hospital na talagang pagka yung tao mawawala na sa mundo, iba pala yung feeling mga langga na nakikita mo mismo nandyan sa harapan mo, di ba? Oh, so nagkakaroon ako ng phobia mga langga. <laughs> Hindi ko naman sinasabing pag na-hospital ako, matitege ako kaagad. <laughs> <laughs> Di ba? Kaya lang ayaw na ayaw ko talaga ng mga doktor sa ospital, mga langga, no? Ay, ay, hindi ko alam talaga bakit gano'n, no? Talagang sadyang gano'n lang yung pakiramdam ko pag nasa ospital ako, mga langga. So, mayroon na naman ang tumubo na bukol sa akin, mga langga, no? Ayan, oh. Andiyan naman sa liig ko. Ayan, oh. Makikita nyo, oh. Ayan. Di ba? Malaki na siya, mga langga, no? Lumaki na siya. Pero ito, gawa nang nagre-research ako, mga langga, no? Dahil about sa kulani. Nagre-research ako. So, mayroon ako mga na-research, mga langga, na yung kulani, nagkakaroon lang, nagbumubukol lang sila kapag mayroon tayong mga infection sa katawan natin. Usually sa mga ngipin, ganyan. So, ito siguro sa akin, mga langga, no? Sa ngipin ko, kasi nga minsan yung ngipin ko sumasakit, wala namang ano to, wala mga sira. Kasi nga, itong dito ko, pinapastahan ko na ito, mga langga. Kumbaga, pinaayos ko na, no, yung sira dito, pinatanggal ko na, tapos pinapastahan ko na, no. Pinatanggal ko na. So, wala nang sira yung ngipin ko. Siguro minsan, talagang dumadating sa time na yung ngipin natin, di ba, no? May mga kain tayong matitigas, kung ano yung mga nakakain natin na napupwersa yung ngipin natin, di ba? Yung mga gums natin, napupwersa. Ano sila, kumbaga, sumasakit. Di ba, mga langga? Pansinin niyo, mga langga, kapag yung kahit wala naman sira yung ngipin nyo, minsan mayroon talagang time na parang namamaga sila or sumasakit sila, di ba? Ayan. So, ito yung na-research ko, mga langga, no, na talagang usually ng dahilan na pagkakaroon ng ano, nagkulani dito sa liig ay dahil sa ano, sa ngipin natin, di ba? So, ito, dahil nga ayoko namang magpa-opera, mga langga, no? Kasi nga, ayaw na ayaw ko talagang hospital. <laughs> Di ba? So, hanggat kaya ko siyang paliitin, ayan, kasi doon may napanood ako, mga langga, no, doktor, isa siyang doktor dito sa ibang bansa, na yung kulani, pwede mo siyang i-hot compress, no? Hot compress mo lang siya 3 times a day. Then, uminom ka lang ng paracetamol. Ayan, pero pag hindi pa rin siya lumiit or wala pa rin siyang, tawag doon, hindi pa rin nagbabago, malaki pa rin, kailangan mo na magpakonsulta sa doktor. Pero sa akin, mga langga, eto, lumiliit siya, no? Kumbaga parang hindi na ako nakakaramdam ng sakit dito sa part na to. Kasi nung unang araw, pangalawang araw, tatlong araw, masakit yung dito ko, mga langga. So, ibig sabihin talaga, dahil sa ngipin ko, no? Kasi itong mga gums ko na to, medyo nagkakaroon siya ng pain, mga langga, no? So, ayan, nagkaroon ako ng bukol dyan. Mayroon niyang kulani dito, mga langga. Maliit yan na kulani. Maliit lang siya. Siguro nung time na sumasakit yung gums ko, Ayun, umano siya, 'di ba? Napuwersa siya. Kasi yung kulani, mga langga, marami sa katawan natin, any parts of our body talaga mayroong mga kulani. Pinakita dun sa picture, mga langga, no? Kasi nanood talaga ako ng video, mga langga, kung saan banda yung mga kulani natin. Ayan. So, yun, sa akin, yung dito daw sa part ng leeg, talagang either mayroon infection yung mga ngipin natin na mamaga, sumasakit. Ayan. So, yun yung dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng bukol sa liig or yung mga kulani natin, lumalaki sila. O, diba? So, yun lang mga langga, no? Gusto ko lang i-share sa inyo din, no? Baka nakakaranas din kayo nito. Ayan, mag-research-research kayo. Pero kung hindi madala sa hot compress at pag-iinom ng paracetamol, mga langga, kailangan nyo na talagang magpa-check up sa doktor. So, ako talaga, no, dahil nga mayroon akong ano sa doktor, mga langga, sa mga doktor sa ospital. <laughs> So, kailangan ko mag-research, mga langga, kung anong pwede kong gawin. 'Di ba? Pero kapag hindi naman siya, hindi talaga siya totally lumiit, ayan, so no choice ako, kailangan kong pumunta ng doktor. Pero ngayon, mga langga, ayan, good news naman, no? Medyo lumiit na siya, mga langga, at wala na masyadong masakit dito sa aking leeg. Ayan, so yan lang for today's video, mga langga. Don't forget to subscribe sa ating bagong channel, Ate Ann VlogTV. And of course, like and share, mga langga, and hit the notification bell. So ayan, mga langga, thank you so much for watching and see you in my next video.